Hello guys, so this video is gagawa tayo ng camote Q. So version ko to guys. Kasi iba-iba tayo ng proseso sa pagluto ng banana Q, camote Q. So ayan, tapos ko na yan, binalatan, tapos chinap ng maliit. Depende sa inyo kung ano ka-chop nyo. Para sa akin is, ano laman, pang snack naman. So ginawa ko siyang maliit. May pa-cubes, may paano, basta ma-chop lang siya. Eh, depende na sa inyo. So ako guys, pag ako ang nagluto ng camote Q, inaano ko muna siya, piniprito ko muna siya sa mantika without ano pa siya, without sugar. So pagkatapos ko na siya maprito lahat, saka na ako gagawa ng yung latik, yung sugar na. Gagawa ako ng sugar, tapos pag malatik na siya, ilalagay ko lahat yung kamote para dumikit yung tamis at saka maganda tingnan, di ba? Pag na-cover na ng sugar yung kamote mo. So, ayan guys, ang result. Ayan. So, yung parang itim, violet kasi siya na kamote. Kaya ganun yung ano niya. Thank you for